O yan mga kapatid. Ang pulot natin ngayon, yan. Yan o. Yan ang pulot natin mga kapatid. Fresh na fresh mga kapatid oh. Yan. Hmm. Wow. Pula-pula oh. Yan, may sumisipsip pa na bubuyog. Ayan oh.
Nanay pulin ba rin?
Yan. Hmm. At uod niya, yan ang uod niya oh. Yan. Yan, uod oh. Yan. Yan. Uod oh. Yan. At ito mga kapatid, pulin pa to. Yan. Yan ang galing sa bulaklak pa ng kahoy. Hindi pa nila na-produce na pulot mga kapatid. Ang pulot itong mapula-pula yan oh. Ito. Yan. Yan. Hiwain natin. At ayan oh. Kukuhain natin yung yung pulin mga kapatid oh. Kasi hindi pa yan ma mapanis yung pulot natin pag ihalo yung pulin. Ayan oh, kita niyo siguro. Yan. Hmm. Yan. Linisin natin mabuti para ang pulot natin ah, malinis. Yan. Kaya pag malinis yung pulot natin, ah, panis yan mga kapatid. Yan. Hmm. Wow. Hmm. Alisin natin yan. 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 Ito, ito, ito. Alisin natin yan. Huwag natin ihalo sa pulot yan. Pag nahalo yan, mapanis yan mga kapatid. Oh. Yan. Tingnan nyo mabuti paano ko nilinis yung pulot at saka yung pulin. Oh, yan. Ayan, oh. Mm. Mm. Ayan, oh. Ayan. Mm. Yan, oh. Linis na mga kapatid, oh. Malinis na. At yan ang pulot na ang ah, kukunin natin. Ayan. Ilagay natin sa balde. Ayan. Ilagay mo pare-ari ah.
Are gamay pare, are. Are, pisi are lang, are. Are lang. Alam pare. Ayan. Ayan. Pulot na yan mga kapatid, oh. Mm. Wow. Yan. Yan ang malinis na napulin. Ay, uh, pulot mga kapatid, oh. Mm. Tingnan nyo mabuti. Oh. Ano? Tulo talaga. Yung pulot na pure mga kapatid. Kaya ganito kami magpuhag ng putyukan.
Anong kulay pa rin yan mga kami? Anong kulay pa rin? Kulay puti pa rin? Light pa rin siya, light na honey.
Wow. Hmm. Yan. Wow. Hmm. Kaya kahit ibisto natin mga kapatid yung pagpuhag, mayroon pa rin magsasabi na piki yung pulot namin. Pero wag natin intindihin yan yung magsabi na piki. Ayan. Hmm. Basta importante, ang ating pulot ay totoo. At hindi tayo nanloko sa kapwa-tao. Pag pulot, tunay yan. Ayan. Wow. Ah. Wow. Pag pulot kapatid, masarap talaga yung pure honey. Yan, fresh na fresh. Kaya, pili na kayo mga kapatid
Hindi na kayo. Itlog na balot.
sa pure pulot galing kay B Masters T V at saka Loloys Bee T V. Ayan, wala na. Hmm. Kaya uod na lang ang natira mga kapatid yan. At kunin natin yan. Kasi yan ang kakainin natin mamaya. At sausa natin ang pulot para matamis-tamis. At babalik lakas ang ating katawan pag nakakain tayo ng pulot at saka uod ng putyukan. Yan ang pinakamasarap mga kapatid.
Wow!
Kaya huwag kalimutan, like, share, and subscribe sa aming YouTube channel, Loloys Bee T V and B Masters T V.
Paano mo nasabi?
Ayan.
Paano mo nasabi?
Nasabi ko na pure talaga ang pulot namin kasi kami ang nag-harvest dito sa mga malawak na kabundukan at mga kakahuyan mga kapatid. Oh. Dito ako ngayon sa ibabaw ng kahoy. Ah! Ayan mga kapatid. At good luck. Maraming salamat sa inyong panonood mga kapatid. At sana huwag kayong magsawang manood sa aming mga video. Ayan. Ayan. Kaya hanggang dito lang muna tayo mga kapatid. At maraming salamat sa inyong suporta, sa panonood nyo sa aming mga video at pagbili nyo sa aming mga pulot. Kaya maraming salamat sa inyo mga kapatid. Good luck!